Guys, so imagine mo ah. So, ang ganda nito ang testimony to, bakit kamo? Guys, yung tao, patay na. Pero one thing kasi, yung account transferable. So, napapakinabangan pa ng pamilya. So, imagine mo ito. Hi, ma'am.
Hello. Ito yung downline ko. Nag-for good siya from Japan. So, nung nag-for good siya last July, hindi inasahan na patay siya sa isang aksidente, nabaril siya. Actually, nung nabaril siya, ngayon, iniintay pa namin yung insurance niya dito sa office. So, yung account niya, may mga downlines pa rin siyang gumagalaw. So, at the same time, kumikita pa rin yung account niya. Ito yung account niya. So, ito yung naging income niya nung simula nung namatay siya. Yan. Pero hindi pa na-transfer kasi hinihintay pa namin yung insurance niya.
Power.
Kaya, yung mga nag-join dyan, pwede ipamana yung mga account ninyo. Halimbawa, mag-join kayo at may mangyari sa inyo, maaksidente, meron kayong maiiwang alaala sa inyong mga pamilya. Yun lang po. Salamat. Join na kayo.
Guys, power, imagine mo ah, patay na. Pero imagine mo, napapamana pa sa anak, sa asawa. So, one thing ang gusto ko makita sa inyo is yung future, tinatrabaho natin. Ako sa inyo guys, huwag nang atubilin pa, sumali ka na, mag-join ka na, hatawin mo na. Bakit ka mo? Future ng family mo tinatrabaho mo. So, power.